Ready ka na ba na lumayo sa iyong mahal sa buhay para mabigyan sila ng magandang kinabukasan? Ready ka na bang gawin ang lahat para sa sarili mo na maglaba, bumangon mag-isa, alagaan ang sarili mo kung ikaw ay may sakit, at kumain ka mag-isa nang hindi mo kasama ang iyong pamilya? Ready ka na ba sa mga trabaho o responsibilidad? Ikaw ba ay fresh graduate ng high school na nangangarap maging isang seaman o seafarers? Ikaw ba ay fresh graduate ng B S M T and B S M A R E na gusto nang ituloy ang laban sa buhay para sa iyong magandang kinabukasan? Ikaw ba ay napapaisip o nagtataka sa sahod ng seaman kaya gusto mong kumuha ng course ng B S M T and B S M A R E? O ikaw ba ay gustong mag-travel around the world for free? Ika nga ng mga seaman. Bago mo pagdesisyonan na kumuha ng course ng B S M T and B S M A R E o iba pang course para makapagtrabaho sa sea base, dapat mo muna itong malaman. Ready ka na ba na lumayo sa iyong mahal sa buhay para mabigyan sila ng magandang kinabukasan? Ready ka na bang gawin ang lahat para sa sarili mo na maglaba, bumangon mag-isa, alagaan ang sarili mo kung ikaw ay may sakit, at kumain ka mag-isa nang hindi mo kasama ang iyong pamilya? Ready ka na ba sa mga trabaho o responsibilidad na tatanggapin mo dito sa barko? Ready ka na bang makasama ang mga taong mauubos ang iyong pasensya dahil sa mga wala sa ayos nilang pag-uugali? Ready ka na ba sa pagod, puyat, stress at homesick na nag-aabang sa'yo pagsakay mo dito sa barko? Ready ka na bang hindi makumpleto ang tulog sa isang araw? At bukod sa lahat, ready ka na bang tumanggap ng malaking sahod at mag-travel around the world for free? Marahil ang sagot ng karamihan ay oo, ang iba naman ay hindi pa, at ang iba naman ay nag-iisip-isip pa. Lagi mong tandaan na dito sa barko walang nag-umpisa na marunong agad o magaling agad sa trabaho. Lagi mong tandaan na lahat ng trabaho ay matututunan mo sa barko kung ikaw ay nag-aaral, nagtsatsaga, nagtitiis, marunong makisama, at meron kang mahabang mahabang pasensya. Ang mga sinabi ko ay iilan sa mga realidad sa pagbabarko. Malaking faktor din ang company at mga co-seafarers mo sa kung anong magiging buhay ang meron ka sa barko. Ang tanong ko sa'yo, magsisiman ka pa ba?